What's up, what's up guys? Uh, Na-adita sa pang part 2 sa itong Money Hunter sa Karaga Regional Athletics Games. So, ayun. So, nakita niyo ni guys, oh. Uh, 16 minutes pa lang, di ba, nga sa pag-post niya. Actually, nakita na ako siya, guys, 19. Di na yun. Naisipan ako nga maghimuan nga video kay para sa akong compilations para sa, ano, Money Hunt Park. Oh, so, ayun. Go, boss, Ricky. And guys, ano, uh, pong share guys, guys, oh. Oh. <laughs> Naka-reply si <siya>, men. Naka-reply. <laughs> di ba? Naka-reply si Boss Ray Gimin. So, ayun. So, ayun, guys. So, oh, share ko lang, share ko lang. So, ayun. Solid. Legit, legit. 100%. Legit, 100%, guys. So, ayun. So, uh, keep watching lang, guys. Then, ayun. Parang yung ako online ka sa So, part 2, guys. Parang gradenta yung but So, ba't ta? mga solid hunters, ah Mga aksor hunters. Hi, hi, punta ninyo, ha? Hi, hi. Pamilin lang po. Pamilin lang. Pamilin lang. Pamilin. Pamilin. Yes, uh, pakisupport na lang kang boss guys sa ah, pagmanihan part 2 na ta so see you around sa original athletic games mga kamani hunters so ayun so, keep watching lang guys Then, ayun sa atong mga i-compile na mga videos chap chap bubush and guys uh, so, once magkita galitan nyo, guys make a video po to guys na ka nang mag support sa yara ayun solid yung money hunters money hunters solid solid bye <laughs> okay.